Nakakita na ba kayo ng mala-donut shape o parang dilaw na gulong kapag napapadaan sa mga kurbadang kalsada? Ano nga ba ang tawag sa mga dito? Rotating safety barriers, roller crash barriers, o yellow roller barriers? Ang mga umiikot na dilaw na hadlang o rotating yellow barriers na kadalasang nakikita sa tabi ng mga bulubunduking kalsada ay nagsisilbi sa mga partikular na layuning pangkaligtasan. Una, energy absorption o pagsipsip ng enerhiya. Ang mga hadlang na ito ay idinisenyo upang makuha ang epekto ng isang banggaan ng sasakyan sa pamamagitan ng pag-ikot dahil sa impact. Ang mga umiikot na bariles ay nakakatulong na mapawi ang enerhiya ng pagbangga na binabawasan ang puwersang nararanasan ng sasakyan at ng mga sakay nito na posibleng mabawasan ang mga pinsala. Pangalawa, preventing overturning o pag-iwas sa pagbaligtad. Ang mekanismo ng pag-ikot ay tumutulong sa pag-redirect ng sasakyan pabalik sa kalsada na pinipigilan itong tumaob o umalis sa gilid ng bundok na maaaring nakamamatay. Pangatlo, durability and maintenance o katatagan at pagpapanatili. Kung ikukumpara sa tradisyonal na mga hadlang, ang umiikot na dilaw na barriers ay mas matibay at nangangailangan ng mas kaunting maintenance pagkatapos ng mga banggaan dahil ang mga ito ay idinisenyo upang makatiis ng maraming epekto ng walang malaking pinsala. Pang-apat, visibility o para madaling makita. Ang kanilang maliwanag na dilaw na kulay kasama ang umiikot na feature ay ginagawa silang lubos na nakikita ng mga driver na nagbibigay ng malinaw na babala na manatili sa loob ng lane at maging maingat sa mga mapanganib na lugar. Ang mga hadlang na ito ay partikular na epektibo sa mga matutulis na pagliko, matarik na pagbaba o mga lugar na may mataas na panganib na mawala ng kontrol ang mga sasakyan na nagbibigay ng pinahusay na antas ng kaligtasan sa mga potensyal na mapanganib na kondisyon. Munting paalaala, ingat po't lagi tayo sa pagdadrive.